Sino nga ba ang tunay na mapalad? Halina't maging blessed. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang PalamanNgBuhay. Ang atin pong ebanghelyo ngayong araw na ito ay mula kay San Lucas chapter 11 verses 27 to 28. Habang nagsasalita si Jesus, may isang babaeng sumigaw mula sa karamihan, "Pinagpala ang babaeng nagbuntis at nag-alaga sa iyo." Ngunit sumagot siya, "Higit na pinagpala ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad nito." Para sa atin, ang isang taong mapalad ay yung may magandang buhay, masayang pamilya, yung may magandang trabaho, malaki ang sweldo, yung nabibili niya ang lahat ng kanyang gusto o kaya naman ay nakakapunta siya sa mga lugar na gusto niyang puntahan. Pero sa paningin ng Diyos, sino nga ba ang tunay na mapalad? Sabi nga po ng ating Panginoong Kristo, higit na mapalad ang isang taong marunong makinig sa salita ng Diyos at nagsasabuhay nito. Kaya nga po napakalinaw ng mensahe sa atin ngayon ng ating Panginoong Kristo na mas piliin natin araw-araw ang makinig sa salita ng Diyos. Pero hindi lamang basta pakinggan ang salita ng Diyos, kundi sikapin natin na ang kanyang salita ay manuot sa ating kalooban upang ito'y ating maisabuhay. Kaya naman, araw-araw pong piliin at asamin natin na higit nating mapakinggan ang salita ng Diyos. Ito'y ating maunawaan at higit sa lahat, maisabuhay natin ito sa anumang panahon at sa anumang pagkakataon. Dahil ang isang taong tunay na mapalad na nakikinig sa salita ng Diyos at nagsasabuhay nito ay may malapit na pakikipag-ugnayan sa Kanya na kailanman ay hindi kayang wasakin at baliin. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.